Mga patuka, nagdi-deliver dito ng mga mais. Mga taga, yung mga truck dito, ang dami truck na, mga taga Kawayan Isabela, Isabela.
Saan? Ay, taga Isabela. Kawa sayang 'no.
Gawa ng patuka, bilis.
Ayan
Marami yan, mga
Malala marami po yun?
dami.
Hmm, ilan po yun, bente na eroplano?
Oo, eh, minsan yung kay train yan. Nakikita ko, train na yung may pula.
Ah.
Bubuluto. Taas, ang daming piloto.
Napapanood mo siya? Napapanood mo siya?
Oh, yung, yung may pula sa tabi, napalitan kaya kaliit. Ang taas ng kanyang lipad. Kaya kaliit sa itaas.
Oo.
Tapos buka kalaki. Ganda Yung pababa yun, hanggang sa sa may, yung posting yan.
Ah, talaga?
Hanggang dating dito sa hanggang Bago pakpak pa.
Oo. Ang lakas ng sound nila kapitan ano?
Taas. Marami, maraming military ito, sundalo.
Saan po?
Sa Fernando Lopez. Hindi ba hindi ka pwedeng, halimbawa, papasok ka doon.
San Fernando?
Pag nakikita pa ng kwan, yung mga parang mga police clearance, barangay clearance.
Oo. Oo, gano'n po ba?
O, chinecheck naman yun.
Hmm.
Lapat ako ng bababa doon. Nababa doon yung mga galing Villamor Airbase pa tayo, mga helicopter na bababa.
Opo. <clears throat> Sarap kausap ni kuya. Ang dami ang daming alam ni kuya.
Ngayon na lumamig dito.
Saan po?
Pagpasok ng December, lumamig na. Dati ng November, babad ang panahon.
Ah, lumamig na. Ah, eh, di paano yung kap kay kapitan ngayon, pinsan mo magbi-birthday pala, 'di maraming tao?
Pangalawang pisa, yung babad pisa ko, kung mamaya akong sampu.
Nandun ka mamaya?
Maraming tao mamaya.
Ah, oo.
Kuwan eh, singer pa lang yan. Yung singer ban.
Ano po?
Yung may singer ban.
Ay, may singer ba?
Ban, no?
Ah, talaga, ah, yaman ni kapitan ano.
Upo yan. Ikakandidato pang konsihal. Kaya.
Kakandidato pa, ma malamang mananalo 'yan.
Ako lang pala sasakop ng Bulacan. Baliwag.
Po?
Baliwag. Nadaanan ko Baliwag.
Saan po?
Baliwag.
Baliwag? Ay malayo po 'yun sa amin.
Pagkatapos, uh, papuntang ang yung utol kong babae, tumira sa Marilao.
Ah, diyan lang pa malapit lang po kami.
Bayan ng Marilao. Dalawang taon dito babae kasama sa Balintawak.
Ah, gano'n po ba?
Ayoko Baliwag. Nandun sila doon. Dito sila doon eh. Bago, nung siya umalis na daw, hindi, hindi pa rin. Kwartilan ng truck, kinakasama ng mga gamit, papunta kami ng Marilao.
Mm.
Dahil dito, daanan ng sasakyan, papuntang Balagtasin Dos, San Jose. Papuntang Barangay Piula, San Jose. Ang labas niya, highway na. Papuntang Bayan ng Coita. Ito, Bayan ng Coita rin.
Hmm, gano'n po ba?
Coita, Coita. Ang bayan dito, malayo. Yung Calatagan.
Mm.
Bago ka makarating sa Calatagan, apat oras na ang layo ng Quezon City. Hindi.
Ay gano'n, ah, gano'n pa, oo.
Calatagan, layo. Ang katabi noon, Tagaytay na. Tagaytay. Oo, magkakatabi.
Tagaytay na po? Ah.
Magkadikit. Ang sa amin dito, malayo ang tao, doon pa.
<clears throat>
Doon ang tao, malayo.
Opo.
Daming alam ni kuya. Ano po? You want more? You want more?
Teka, kunin ko na rin.
Ay wala na, kukuha na tayo dun sa ano. Gusto mo pala, eh. Ah, ang daming kausap ni kuya, ang daming kwento. Tagalinis na nila dito. Naglilinis na, tapon ng basura. Daming kwento niya.
Mabibing dito, daan ng sasakyan.
Parang trap parang nagta-traffic diyan 'no?
Oo, mabibing na sasakyan. Taas, daanan ng sasakyan.
Oo, parang nagta-traffic din.
Ay talaga, paglilima, ay talaga titingin. Saka patuloy ang takbo.
Ah.
Mga motor, ako, patuloy.
Opo.
Ay di dito sa bayan ng San Sino, naglaban-laban dito ng banda.
Hmm.
Palibhasa yung anak, anak ng mayor, Valentino Pinpatro.
Mm.
Yung lalabang mayor, Vanessa Pinpatro na.
Opo.
Ang kinukumbida naman ngayon, banda, mga taga Cavite at Rizal. Ay nag-champion ng Cavite na naman.
Uy, talagang malalayo.
Yung galing paikot ng mga mature.
Opo.
Ako, galing. Matangkad na babae. Nakapisto ko yun.
Ah.
Sabi ko, nasa inyo, pwede mong buksan. Mapapanood ko yung buksan.
Ah, mapapanood ko yung Facebook mo?
Dahil ang bayan dito, pinaganda. Yung mga fountain tubig.
Ah, may may Facebook ka rin pala?
Hindi, naka, naka naman yun, naka-Facebook.
Ah, naka-Facebook, ah.
Oh, kahit siyang lugar ng Pilipinas, mapapanood mo yun. Tapos hindi na ibabasa.
Ah, ah, ganun po ba?
Maganda lang, mga banda ng musika. Ang dami. Kukumbitahin yata ngayon sa fiesta dito sa bayan. Kasi sila yung maglalaban-laban.
Ah. Oo.
Sila naman. Malaki, matibay ng premyo. Di,
Kwento ni kuya.
kaya punta ko pa.
Opo, sige salamat po. Mas okey gano'n kausap mo. Oo, ma dami niyang alam, kasi taga rito din naman siya sa Batangas. Nandun na. <laughs> So, kakatuwa siya, kung ano ng kwento niya. Okey kausap.